Pasugo, God message. Ayan guys, tingnan nyo ha. Nandito ako sa Pasugo guys. Yan, tingnan nyo. Yan. Guys. Oh, tingnan nyo. Giving. Yan. Ayan, lokal ng Pasay na yan. Yan guys, lokal ng Pasay. Lokal ng Pasay. Ayan guys, tingnan nyo guys. Wow.
Konti lang binawas ko.
Diba? Yan. Oh, diba, bongga? Thanks po sa lahat po. Maraming salamat po, Ama. Bye.